Kahit dingding, mga may sira na, yung po doon dingding.
Uyo, hindi.
Hi guys, ay sira-sira. Sir Ruel Lipat, thank you sa iyong sponsor. Araw po ngayon ang papacheck up natin si ano.
Tinanong ko nga doon si ano, yung ano namin, yung nurse namin doon.
Oo. Oh, okay.
Nandun daw. Humihingi sana nga ako ng referral. Wala naman kasi isang ano doon eh.
Dalang papel.
Pumunta na lang daw tayo doon.
Oo, punta na lang.
Sabi sa akin.
So may doktor pala ngayon naka-assign.
Oo, oo.
Yung bata pa ano. Ayan, paapo natin siya.
Tinanong ko, ma'am, sabi ko may doktor tayo doon.
Oo.
Ay, meron. Kasi yung kapatid ko, baka ano namin eh.
Good morning. Good morning, ano, Helen.
Ano ka?
Kaya mo na mag-transfer dyan?
Na, kapot ka sabi oh.
Oo. Dadalhin natin siya sa ano, check up natin sa center. Kung anong referral, dadalhin natin siya doon sa Iriga.
Usog pa.
Tapos laboratory, diretso na sa laboratory.
Tuwag niya pa. Na yan. Hindi na ano mababasa.
Doon kasi siya guys naligo sa wheelchair niya. Kaya medyo basa yung upuan. Ta-transfer naman tayo sa tricycle, kaya madali lang.
Ha? Ano?
15.
Grade 4 na.
15. Okay.
15 na.
Yung panganay.
So, darwa so kambal. Pira na to.
May kambal pa siya.
Yung kambal, yung bunso niya kambal.
Okay.
Eh, yung kapatid namin na nag, anong kambal.
Anong grade na yung kambal?
Yung siya, kung ano yung liit niya, siya yung nagka, oo, lahat sila nandun.
Andito yung kambal. Nandun din sa Sorsogon. Sa Sorsogon.
Ay, yung isa mong anak nasa Maynila nga eh.
Isang anak na sa Maynila.
So, ano, so, panganay. Pag-iram, pag-iram, usog-usog pa. Na, nag-ano lang siya, na, bago naman kasi yung nurse namin.
Yung head nurse, hindi na yung dati. Yung may sasakyan.
Oo, bago naman siya. Kaya nag-introduce lang, nagpakilala, nag-ano.
Nag-introduction. Tapos pinakilala nyo rin sarili nyo.
Oo.
Okay.
Hindi nga sana ako a-attend, kaya lang, sabi ko, importante yun eh. Para magkakilala kami.
Tsaka bago pati. Oo, para makilala. Ito lang, ano.
Ano kaya? Hawak ka na, hawak ka.
Yan, yan. Nakita ko yan.
Ha? 1, 2, 3, go. Ha? Makataas yan pa mo. Sige, di ko makabibiliwan. Taas ang paa mo. Kaya.
Ito po, pa-check up natin ngayon si mga ka-Team Ruel Lipat. Si Helen po ay dinala namin yung kanyang lumang wheelchair. Inakyat na lang namin sa bubong ng tricycle. Tapos nakaupo na siya. Ano ka na dyan? Komportable ka na sa upo mo? Oo, ayun. Komportable na po sa upo niya si Ate Helen. Yan, papacheck up ka namin yan, Ate Helen, ha? Tapos kung saan ka i-referral, didiretso na din tayo doon. Okay? Tapos kakain din tayo doon, kakain. Para abutan na kasi tayo ng lunch. Thank you po, Sir Ruel Lipat. At binigyan mo po ng pagkakataon si Ate Helen na mapacheck up. Subscribe po guys, si Sir Ruel Lipat. Siya po ang ating sponsor ng papagpa-check up kay Helen din. Yan. At sana po sa lalong madaling panahon, gumaling po siya at madadala namin siya papuntang Sorsogon nang makita niya yung kanyang mga anak na nasa Sorsogon po. Maliliit pa yung anak mo? Maliliit pa? O, maliliit pa. Ilang taon yung bunso? 16? 13? Yung bunso. Okay. So mga anong grade po yon? Anong grade yung bunso nyo? Mga anong grade na sila? Grade 8 na. Ah, okay. So medyo ano na pala. Dalaga na. Lalaki ba yon? Babae? Lalaki. Okay. Kambal pa. Parehong lalaki. Okay. So ito nga guys, palakad na po kami. Papunta kami sa center, sa sentro. Ito po yung bahay nila Helen din. Yung sa kaloob-looban pa yon. Tinulak namin ngayon yung wheelchair papunta dito. Bako-bako. So mahirap pong itulak. Kaya ngayon ay dadalhin na rin natin para kung sakaling malayo po yung pache-check upan niya ay hindi siya kailangan buhatin, itutulak na lang siya sa wheelchair niya. Okay. Tatalian lang natin to, baka kasi mahulog sa daan yung wheelchair ni Ate Helen. Ayan. Dito na po tayo sa Municipal Health Center. Paupuin natin siya sa wheelchair. Ano?
Yan na. Kaya? Kaya?
Mm.
Kaya naman kaan pa ko to.
Nandito na po tayo sa Municipal Health Office ng Baao. Baao Municipality po ng Baao, Camarines Sur. Nandito na po tayo, kaya pa-check up po natin si Ate Helen. At kung ano pang kailangan gawin, kung laboratory or ibigay siya sa referral sa isang espesyalista, ay gagawin po natin para po makarecover agad, gumaling si Ate Helen. Ayan. Wait lang po natin at i-register po dito si Ate Helen. Magandang hapon po. Ayan, dito po kami magpapacheck up kay Dr. Carlos Dato. Try po natin kung nandito po si Dr. Carlos Dato para ma-check upan po siya at mabigyan kung ano pong kaukulang gamot ang kailangan. Nandito na si Lola.
Sato po apalay ni doktor, sato check up po yan.
Wala po dito. Wala na niya.
Wala.
Saan? Sa bahay niya na po.
Oo, sa bahay niya.
Saan po ang bahay ni Dr. Dato?
Sad. Dalawa. Tulo, ikatlo.
Itong skinita to, pangatlo.
Isa, dalawa, tatlo.
Nagpa-check up man yung ma'am.
Sige na.
Sige. Opo, punta na kami doon.
Pangatlong, pagkalsadang pag ano.
Sa bahay na po.
Pagpunsa, di, pangatlo. Oo.
Opo. Pangatlo, isa, dalawa, tatlo.
Oo. Say na!
O, sa'yo na.
Say na!
Hello mga kababayan. Dito po tayo ngayon kay The Healing Garden, Bulalakaw, Suñas. Ayan. Ito po yung aming pangatlo na napuntahan. Yung una po naming napuntahan ay sa Center Government Municipal Health Office. Ay, hindi naman po siya tinignan ng doktora. Wala po available na doktora. And nagpunta po kami kay Dr. Briseño, hindi rin po available si Dr. Briseño. Tapos nagpunta rin kami sa Panibago kay Dr. Dato. Hindi na rin po nagki-clinic si Dr. Dato. So dito naman po kami. Ito yung last namin dito sa Baao, itong Dr. Sonia. So ngayon po ay inano siya, kinuhanan po siya ng blood pressure. Meron po siyang 110/70 na blood pressure. At ang naramdaman niya po ay namamanhid yung kanyang kaliwang ulo. Kaliwang ulo, ano? Namamanhid. Pati katawan, kamay, paa, namamanhid. Dati hindi naman, wala ka nararamdaman ganon. So wala kasi kayong maintenance ngayon, baka nga mas delikado mapabayaan yung pamamanhid kasi baka maulit yung pag-stroke niya. So normal naman po yung kanyang blood pressure mga kababayan. Dito po tayo magpapahingi tayo ng reseta dito na pang maintenance niya, tsaka medical certificate kay Dr. Sonia. Ayun. Ayan, bigyan ko po kayo ng update later on. Nag-uusap pa po yung kapatid niya, si Magdalena, tsaka si Dr. Sonia. Hindi na po siya pinababa dito sa sasakyan.
Kasi nga mahirap din, hirap na rin po siyang tumayo, hindi siya makatayo, upo lang, nakakapagod din, ano? Okay. Yun naman pong nadala namin ano, itong wheelchair ay mahirap din itaas baba dito sa tricycle, katali lang din. Hindi na rin po siya natutupi. Ito di luma na rin po, oh. Kalawangin na. Kaya okay naman, sabi ni doktora, wag nang pababain, hindi na mapagod. Titingnan natin kung ano po yung mga gamot na ibibili natin para sa kanya. See you guys!
Kaya para alas 12 mag-aano siya.
8 a.m.
Last na kaon.
ang balik bukas. Ano?
Oo.
Tapos 8 a.m. po,
Bukas na kayo nito.
Kailangan nandito na kami.
balik sa clinic para po makuha na ng dugo ang pasyente.
Kuna ng dugo. Ah, naglalaboratory na rin pala dito.
Amo po?
Okay, sige. Certificate para mai-submit sa DSWD.
Oo.
Madali pati yan pag nakita siya. Ano yan, titignan agad siya. So tomorrow, pagka laboratory, diretso tayong DSWD para makipila natin siya.
Mm. Hindi na ako mag-duty bukas.
Uunahin pati yan kasi PWD yan.
Oh. Hindi na ako mag-duty bukas para makakaano na ako.
Oo, ayusin na muna natin ito.
Ito na muna ang
Hello, magandang umaga. Ito na po yung aming nabili. Ang kanyang betahistine ay 375. Tapos yung kanya pong pa-check up with discount na po yan, 300. And then meron po kaming laboratory tomorrow.
magpapa-laboratory pa bukas.
Ayan, masaya na. Ayan. Ito bukas ang aming gagawin, 8 a.m. Sir Ruel, mayroon kaming laboratory. Ito po, the following chemistry. Kailangan hindi po siya kakain ng 8 hours before makuha na ng dugo. So 8 a.m. po balik namin bukas, Sir Ruel. Ito po yung mga kukunin sa kanya: FBS, cholesterol, triglyceride, HDL, blood urea nitrogen, creatinine, uric acid, SGOT, SGPT. Yan po mga kukunin sa kanya. So nakabili po kami ngayon ng vitamins.
Vitamins.
Ay, yung ano to? Sa nerve, betahistine, ano? Betahistine. Tapos yung vitamin B complex, meron kay sa center. Hingi na lang tayo ha, vitamin B complex.
Oo.
Yan, naka-discount tayo dahil si ate po yung nagtatrabaho sa center ng barangay. Kaya salamat sa iyo ate, ito pong kapatid niya.
Ah.
Ito naman si ano. So balik pa tayo bukas, ano?
Kaya aano na tayo doon.
Okay. So ngayon,
Kukuha na tayo doon. Pagpunta natin, bababa muna ako doon sa center.
oo, kakain muna rin tayo.
Kukuha ako ng ano.
Pakainin natin siya doon sa ano, yung Java rice.
Oo.
Gusto raw niya ng Java rice. Try natin.
Ah.
Okay, sige, doon na tayo. Ayan guys, napa-check up na natin si ano, si
Kaya ano ko na yung
Ate Helen at meron pa pong gagawin bukas, laboratory. Meron po siya ngayong binigay na gamot, which is 375 pesos yung 15 piraso. Sa nerve po yon para daw po hindi mamanhid yung kanyang kaliwang bahagi ng katawan na mamanhid po kasi. Okay, see you guys. I keep you posted. See you soon. Salamat po, Sir Ruel.